Hi guys! Welcome. Welcome to my channel. This is Momshie Lyn. Ay nako guys, kung makikita nyo dito, dito kami sa plaza ngayon sa amin, sa Maribojoc. Nagbablog ako guys. Super tahimik. Oo nga pala, ano ngayon? December 31, bisperas ng New Year. Walang katao-tao. Guys, sobrang tahimik dito sa plaza, pero may ilaw. May mga ilaw, ayan oh. Tapos lahat ng mga tindahan dito sarado na. Kami lang nandito. Ayan. Kahit dito sa loob ng plaza, ayan sa loob guys, walang katao-tao oh. Dahil siguro nasa mga bahay nila, naghahanda ng kanilang pang New Year, tapos may mangilan-ngilan na rin nagpuputukan dito guys. Dito, yan ang present situation dito sa amin sa Maribojoc, Bohol. May music. Ayan guys, oh. Ayan, may mangilan-ngilan tao. Siguro ito, paalis ito. Paalis, may pupuntahan siguro itong mga nag-aabang ng sasakyan guys. Siguro uuwi ito sa kanila para doon mag New Year. Pero wala talaga guys, tahimik. Oh, ayan ang simbahan guys. Oh, ayan ang simbahan. Oh. Ilan lang, iilan lang yung mga sasakyan. Ah, nandito na ako sa kalsada guys. Ayan. Tapos dito din. Ayan. Wala talaga oh. Tahimik. Andun yung sister ko, yung pumasok siya sa loob na, sa plaza. Pumasok siya. Ayan, may mangilan-ngilan lang na nagmumotor. Dali. Doon na tayo. Ayan yung sister ko. Doon na tayo. Malayo tayo eh. Doon. Ano ba yan, be? Nakikita na yung kinot-kinot mo.
Ha?
Yung legs mo. Nakikita na yung... Oo, nakikita.
Ito lang hita.
Oo, nakikita na.
Wala naman, hita lang naman eh.
Nakikita. Oo.
Ito, bulsa. Oh. Bulsa.
Ayan na. Ang lungkot. Pero mamaya yan guys. Kasi alas 9 ng gabi dito ang mass dito sa simbahan namin. Ayan. Kahit nga sa loob ng simbahan guys, eh, nagpuputukan dun eh. Sa loob pa lang ng simbahan, nagpapaputok na sila guys.
Oo, oo. Oo.
Tingnan nyo. Malapit. Eh. May kuan. Ay, gihapon kuan. May mga mangilan-ngilan lang yung nandito sa plaza. Nara sila oh. Diretso, diretso ta. Nag-ano ka, paypay ka?
Bakit?
Ah, biglang kumana.
<laughs> Ay, hindi. Sa likod kasi yung sasakyan.
Ayan mo yun guys. Yan, nakakatakot yan guys. Yan. Ano yan guys eh. School building yan ng high school dito. Yan ang ano. Ano ba pangalan yan? School na yan. Nakalimutan ko na guys. Nung lumindol yan guys, yan, hindi na napaayos. Tingnan nyo, parang haunted house, haunted building. Pero may nagkaklase dyan sa baba. Sa baba lang, pero yung sa taas, wala. Nakakatakot guys, no? Parang may multo. Nakakatakot kaya tignan ang tsura niya. Siguro, hindi yan ang priority sa ngayon. Pero inuunti-unti na ang pag-reconstruct dito sa gumuhong simbahan namin ito. Naipatayo na. Ito na yung gumuho ngayon, naipatayo na siya. Ayan. Ayan oh. Ganyan na ganyan din yun nung bumagsak. Ganyan na ganyan din ang pinatayo. Ganyan ang hitsura. Kaya lang dito, itong plaza na to ito, mas pinaganda. Hindi to dati ganito. Sementado to. Buo, sementado to, puro semento to. Ngayon may mga Bermuda grass na. Ayan, pinaganda. Maganda dito sa gabi mamasyal guys. Mahangin, maaamoy mo yung dagat, yung hanging amihan, yung galing sa dagat. Tapos ayan, yung banda dyan, under construction pa rin yan. So palalawakin yung, ayan. So tuloy-tuloy pa rin yung construction dito sa amin, dito sa Sawang, sa center. Ayan, yan oh. Yan. Pagagandahin pa yan, palalaparin. Tapos yung dating grotto namin dito, eh ano, yun ang susunod. Tapos mayroon pa ngang ano to eh, dito sa gilid ng simbahan guys, meron pa yung parang mga ano fence, parang may garden. Maganda to dati. Ngayon, ayan, under construction na. Inuunti-unti na doon sa gilid na yan, nandun ang construction ng yung garden. Doon din banda yung ano, yung Fatima, yung grotto. Tanging ito nga si Santo Rey, yan, Santo Rey.
Kristong Hari. Yan si Kristong Hari guys. Yan lang ang hindi bumagsak nung lumindol ng 2013. Tanging nakatayo siya. Ganyan na ganyan pa rin yan guys. Hindi, walang pagbabago. Ayan si Kristong Hari. Ayan. Ayan po. Ayan si Kristong Hari. Cristo Rey. Ewan, hindi po namin alam kung bakit hindi yan na bagsak nung lindol. Pero yung ano guys, yung buong simbahan guys, collapse talaga. As in, pababa talaga, bagsak. Alam nyo bakit? Kasi nga, walang mga bakal na ginamit. Dahil sabi nila, nung panahon ng Kastila, di daw gumagamit ng mga bakal. Basta pure na mga ano yan, bato, mga, ano ba yun? Hindi basta bato. Hindi ko alam kung anong klaseng materyales yan. Pero ngayon, ang ganda na oh. Naipatayong muli ang simbahan ng Maribojoc. Ang dami nang pumupunta dito lagi guys. Every day lagi parang may nagsushooting dito. Yung parang yung mga nagmo-model. Tapos dito ginagawa, may mga dala-dala silang camera. Tapos, ayun kung anong klaseng ano yun, ginagawa nila. Kahit dun sa gilid, doon banda. Yan. Sa gilid na yan, nakikita ko dito, lalo na sa harapan. Tapos everyday dito, may nagpa-picture talaga dito. Dito sa kinaupuan ng kapatid ko dyan. Nakatayo, o dito kaya tatayo sila dyan, magpapapicture talaga. Yan.